Ayan, naglalakad tayo ngayon. Medyo naambon masama ang panahon. Kulimlim ang langit. At medyo umaambon. Kaya, ayan. Naghatid tayo sa ating apo. Kaya nakapayong tayo ngayon. Tayo sa school niya. Habang tayo naglalakad eh. Pabalik ng bahay. Ayan. <clears throat> Yan, malapit na ang ano, bakasyon. One week na lang. More than one week na lang. Hanggang nineteen na lang. Pahinga naman ng mga bata. Tapos five lang balik ng January. Habang tayo naglalakad. Yes. <clears throat> Pauwi ng bahay. Ang daming e-bike dito. Kaliwa't kanan may e-bike.
Ang tanong, nasa sila? Ari-arian ng magkapatid na kongresista idinadaos sa flood control project.
Ayun. Ayun. Pati ba naman yung balita, naririnig. <laughs> Ayun. Ang daming e-bike dito sa aming lugar. Ayan. Sunod-sunod ang kita mo e-bike. Ayan, may mga e-bike dyan. Tapos yung ano, sarasalabat na yung tawad ng internet eh. Parang nang sapot ng gagamba.